Hello mga kababayan! Ngayon ay pag-uusapan natin ang isa sa pinakamainit na issue sa ating politika, ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Bakit nga ba ito ibinalik ng Senado sa House of Representatives? Ano ang implikasyon nito? Tara, pag-usapan natin. Ang Senado bilang impeachment court ay bumoto upang ibalik ang impeachment articles laban kay Vice President Sara Duterte sa House of Representatives. Hindi ito nangangahulugang tapos na ang kaso, kundi isang hakbang upang tiyakin na handa ang House of Representatives sa pagpapatuloy ng impeachment process. Pero bakit nga ba ganito ang naging desisyon? May ilang pangunahing dahilan. Una, posibleng paglabag sa one-year ban. Ayon sa konstitusyon, hindi maaaring maghain ng impeachment complaint laban sa parehong opisyal sa loob ng isang taon matapos ang naunang impeachment filing. Kailangang tiyakin ng Kamara na hindi ito lumalabag dito. Pangalawa, legalidad ng impeachment process. May mga eksperto na nagsasabing hindi naaayon sa konstitusyon ang pagbabalik ng kaso sa Kamara dahil ang Senado at House ay pantay sa impeachment process. Gayunpaman, ang desisyong ito ay maaaring magbigay daan sa mas maayos na proseso. Pangatlo, epekto sa politika. Ang pagbabalik ng impeachment articles ay maaaring makabawas sa momentum ng kaso at bigyan ng oras ang mga kaalyado ni V P Duterte upang palakasin ang depensa laban dito. Pang-apat, hindi ito direktang dismissal. Bagamat may mga nagsasabing ito ay isang functional dismissal, ibig sabihin ay maaaring hindi na ito muling maipasa sa Senado, mayroon ding nagsasabing ito ay isang paraan upang siguruhing naayon sa batas ang impeachment bago ito ipagpatuloy. Sa panig naman ng Senado, ang desisyong ito ay may ilang benepisyo tulad ng pag-iwas sa kontrobersya. Sa halip na agad litisin ang kaso, binibigyan nito ang Kamara ng pagkakataon na linawin ang legalidad ng impeachment complaint. Pagpapanatili ng neutrality. Pinapakita ng Senado na hindi ito basta-basta pumapabor sa impeachment, kaya mas pinapanatili nito ang integridad bilang impeachment court, mas maayos na proseso. Sa halip na agad magpatuloy, binibigyan nito ang House ng mas malaking pananagutan upang tiyakin na legal ang impeachment articles bago dalhin sa trial. Ngunit sa kabila nito, ang hakbang ng Senado ay nagdulot ng kontrobersya. May ilang nagsasabing pampabagal lamang ito ng proseso upang hindi matuloy ang impeachment trial. Ang iba naman ay naniniwalang ito ay isang makatarungang hakbang upang tiyakin na sumusunod ang proseso sa tamang batas. Ano ang tingin ninyo sa naging desisyon ng Senado? Isa ba itong makatarungan at legal na hakbang o isa itong paraan upang mapabagal ang impeachment trial? I-comment na ang inyong opinion sa ibaba. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang political updates. Hanggang sa susunod at salamat sa panonood!